Okay. Ito na, tanghaling tapat. Nandito ako sa market market. Ay, wait lang. Mali yung ano ko, dinaanan ko. Hmm. Ngayon lang, ngayon lang. Please patawarin niyo ako. Alam ko da, <laughs> alam ko yung daan. Mali lang yung talagang ano ko, life choices ko. Okay. Ito na, papasyal ulit tayo sa memory dot p h, ang inyong supplier ng mga pang-vlog. Anyways, didiretso na tayo ng ano, ng sa ba to? Sa may Pasig Avenue, Bagong Ilog. Eh, yun nga ang ano ko kailangan kong gawin kasi may nangyari dun sa ano ko, yung isang mount or sa isang ano ba yun? Sa isang GoPro mount, yung isa extended, yun yung nakakabit dito ngayon sa ano ko, sa GoPro ko. Pero yung isa, yung shorty, yun, yun yung nasira. Eh, hindi ko nga rin alam kasi hindi ko naman hinihigpitan ng maigi or ng sobra yung ano, yung mismong ano niya, yung mismong mount niya kasi plastic nga lang siya. Oo, three D printed. Maganda ang ano quality, pero para sa akin lang din, tingin ko nag-fail siya dahil ano, dahil sa pagka-brittle niya, hindi ko lang sure. Pero depende na rin kasi para sa akin, nung time na binili ko siya, nung May five yata yun, hindi ko na matandaan. Basta last May ko lang siya nabili. So parang mga more than, less than a month ko siya ano nagamit, yung shorty na yon. Kasabay nitong extended na ano, na mount. So shorty tsaka mount para sa ganun mas mahaba yung ano niya, yung taas niya, para at least makita yung mismong view na gusto kong makita sa ano, sa GoPro. Ayun, dito muna ako sa ano, sa Pasig para sa ganun, uh, since may warranty pa, one year warranty yung ano, yung chin mount ko, dadalhin ko sa kanila para tingin nila pwedeng palitan kasi syempre hindi ko naman sadya yun eh. Kasi napansin ko na lang siya nung time na ano, yung time na nakakabit yung mismong GoPro sa helmet, hindi ko siya mahigpitan. Alam ko yung ano, yung yung kung ilang ikot siya bago mahigpitan. Kaya alam ko yung mismong ano, yung feeling ng kaka-mount ng GoPro. Kaya ito muna, yung mismo extended lang yung nilagay ko kasi dapat nga dalawa yung ginagamit ko siya para sa ganun, at least mas para at least makita ko yung screen ko kung nagre-record sa likod. Kaya hindi na makita yung sa harap, okay na yun, walang problema. Sa kanan tayo dito. Kanan ba? Oo, ka. <laughs> Pasensya nyo na, kaliwete kasi ako eh. Kaya pag minsan napagpapalit ko ang kanan sa kaliwa. So dito lang yan. Pagka kaliwa mo, kaliwa, kanan. Pagka kanan mo, dito lang yan. Uh, sa ilalim lang ng ano na to, ng overpass na to, makikita mo tong store na to, which is memory dot p h. Okay, magpapaano lang tayo, remount ng, ng chin mount ko. Ayan sila, memory dot p h. Kita niyo, ang daming mga stickers. Dito kasi yung puntahan talaga ng mga ano, vloggers.
Okay. So, ako rin mismo pumasok na nito and ito yung nais kong papalitan ka-, sa kanila kasi ito yung under warranty na parts ng ano HANC. Ang HANC pala is makers of ano three D printed materials na suited for your needs para sa helmet mo. Kunwari, para sa akin is, uh, Spider Force yung helmet ko. Spider, meron din silang ano applicable or designed para sa mismong helmet ko. So, kung iba man yung helmet ninyo, pwede nyo ano, sa, tanungin sa kanila. Meron din silang ano, uh, Lazada and ano ba to? Lazada and Shopee page na kung saan pwede rin kayong bumili doon and pa-deliver straight to your home. So, ganyan na itsura niya. So, three M double-sided tape yan. Yung itong binili ko, yan, sariling bili ko yan, which is Scotch three M Strong double-sided tape. Medyo makapal to. Hindi to recommended ng ano ng HANC, pero binili ko na rin at pinakabit dun kay kuya sa yung staff ng ano ng memory dot p h para sa ganun meron akong pagkakabitan ng GoPro ko. So ayan, <laughs> dami pa nga ano eh, residue eh, kaya nanggigil ako dun sa isa. Pero for now, uh, for cleaning the ano the helmet itself, meron silang sariling solution para sa ganun hindi sila mahirapan na matanggal yung mga natirang ano adhesive na residue. So ayan, ayan yung mga display nila. Ayun pa yung mga ano accessories. So kuskus pa dyan si kuya. And dito medyo na-curious ako. Yun pala, pinapainitan nila yung mga three, uh, mga double-sided tape. Yung pa sa ganun, ma-activate daw yung, uh, pagkapit sa ano sa smooth surfaces. So ayun, nung tingin ni kuya is okay na yung pagkakainit ng double-sided tape. Yun, minount na niya and siya, yan pa nga yung time na kinuha pa nga niya sa akin yung GoPro para sa ganun, tignan kung balanse na or linyang, linyado na yung mismong ano, nasa linya na or linear na yung mismong pagkakakabit. So, yan yung mismong lifeline ng chin mount ko. So, if in case na nahulog yung main mount, meron akong lifeline na kung saan isin, uh, ika-catch niya yung ibang, yung main mount, yung main chin mount. So, ito yung mga produkto nila. So, may Team Payaman shirt. Again, uh, three M Scotch, ano, strong double-sided tape. Yan yung sa akin. Then, ako rin mismo na-curious. Ang dami pala nilang ano, uh, <laughs> naka-display na HANC na chin mount. So, itong pinakuha ko is Spider Flight. Kasi nagbabalak akong bumili ng bagong helmet, which is a carbon helmet. Eh, yan. So, natapos na rin. Umuwi na ako. Hindi ko ba daw kailangan ano, ikabit yung mismong GoPro sa helmet ko within the next twenty-four hours. Kaya, So, wala munang vlog-vlog niyan. Pero syempre, before ako umalis, tinignan ko muna lahat ng mga nakapaskil dito na ano, mga stickers ng iba't ibang vloggers, YouTube vloggers, Facebook vloggers, uh, TikTok vloggers. So, ayan, memory dot P H sa Pasig, yan yung main branch nila. Kung may kailangan kayo, pasyal lang kayo. And nandyan yung mga tingin, tingin ko na kailangan ninyo for your vlogging needs. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa pag-antabay at salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na vlog. Thank you!